Wala kaming kuryente. Kaya bibili ako dito. So, pinipilahan siya. Sa Mayet Eatery. So, dahil walang kuryente. Oo, isa lang.
Lugaw may laman, dalawa. May laman, dalawa.
So, pinipilahan ang Mayet Eatery. Taga. Pila. Ay, ayan na ako, Mi. Oo, apat lang na kanin tsaka isang lechon.
sixty, tsaka sixty-five, one twenty-five.
O, diba? Wala kaming ilaw.
Yung isa tayo walang bawang ah.
Bigas. Ano pa? Ang bigas.
Walang bawang.
Ang bigas. Pusa and all.
Magkano?
O, diba? Excuse me. Ayusin ko muna ang mga dala.
Baboy.
Diba? Walang ilaw sa amin. So, pinipilahan, diba? O, bongga. Wala kasing ilaw sa Valenzuela. O, pinipilahan. Mayet. Diba? Pag pinipilahan, ibig sabihin masarap. Ay, Ate Mer, may, may ilaw na sa inyo? Wala eh. Din, dinala. Din, ang wala sa inyo? Wow! Good! Whew. Ha, ha, ha. So, pa, pandesal and all. <laughs> Oo, di ba?